Nandito tayo sa Sentrum San Fernando. Nabutan na tayo ng gutom dito sa may Butan. Yun, naabutan na tayo ng gutom dito sa may Santo Tomas. Dito sa may Quartz. Bulaluhan at Kambingan. Dito tayo kakain. Dito na tayo guys. Yan guys, welcome back sa ating panibagong vlog. Kumusta kayong lahat guys? Isa sa masayang araw ngayon kasi pupuntahan natin guys yung pinapangarap nating motor. Yun, kasama ko si Tito Robert. Samahan nyo kami guys at puntahan natin sa may La Union. Doon yung meet up place natin kasi galing pa ng Marikina yung motor. Balikan ko kayo mamaya guys pag nandun na tayo. Tara. Dito tayo sa Sentrum San Fernando. Stop over saglit, ihi lang. Then naabutan na tayo ng gutom dito sa may Santo Tomas. Di bale malapit na. Yon, naabutan na tayo ng gutom dito sa may Santo Tomas. Dito sa may Quartz. Bulaluhan at Kambingan. Dito tayo kakain. Tets. Yun guys, bale katatapos lang kumain sa may Santo Tomas na kami. Pahinga lang saglit at yung kamit up natin kumakain din sakto mamaya. Salubungan na kami dun sa may Rotonda T-Plex, dun sa may Clean Fuel. Dun na yung meet up namin. Kapagod.
Yun guys, excited tayo. Kagabi pa, hindi makatulog. Kasi yan na. Finally, makukuha na rin natin pangarap nating motor. Kaya samahan nyo kami guys. Mamaya ulit. <laughs> Bye bye. Dito na tayo guys. Sa may rotonda. Doon yung meet up place natin.
Hindi gasolinaan?
Right, it's sa Clean Fuel.
Titi pangangurayta?
Antayin na lang natin sila sir. Yan na sila guys. Yun yung motor oh. And shout out, sino shout out sir?
Ah, wala. Mag-vlog ka ba?
<laughs> Oh, libre car wash. Yan na guys, yung motor. Bababa na.
Boss, patulong na lang.
Yun guys, unang cold start natin sa ZX25R. Quick shift guys. Auto blip. Woo! Enjoy guys, grabe, ang sarap. Auto blip, wow. Grabe guys, para sa atin to. Claim 8 guys. Grabe guys, para sa atin to. Claim 8 guys.
Bro, ito, hindi pa ako sa...
Binigay nga ni Lord guys, yung pinangarap kong motor. Napakasaya sa pakiramdam na yung dati pinapangarap mo lang, ngayon nakuha mo na. Kaya tiwala lang guys. Kung mangarap ka, claim mo na makukuha mo ito. At samahan ng dasal at sipag.
Naka-video pa lang.
Okay.
Sir, baka maging vlogger kayo, sir, ha?
Oo, meron. May sticker ako dyan, sir.
Ah, nagpa-vlog ka, sir. Vlog mo kami, sir. Vlog mo kami, sir.
Oh, yan, sir, oh.
Yo, what's up, sir? Ano po? What's up, sir?
Shout out, sir. Shout out.
Bossing! Bossing,
Bossing! Ito yung nagbenta na sa atin, sir. Galing pang Marikina, sir.
Wow! Wow!
Cubao, Kamuning, Kamuning QC.
Bossing! Thank you sa mga kape! Sir, may sticker mo, ha, sir, ah. Pre. Ay, may tinatanong si sir. Ano? Temperature, no? Temperature yan. 27 Celsius. Tayo mo lang. Malamig kasi yan eh. Malamig yan, may bagyo kami kanina eh. Papahuli na ako, sir. Ano page niyo, boss?
May man ako, sir. May sticker ako dyan.
Ah, sige. Nagpa-bypass ba kayo yung mga ganun? Yung papel, boss. Yung papel. Check ko na kayo, boss.
Yan, ida-drive ko na pa uwi. Kawawa lang tayo yan kasi umuulan. Pero enjoy yan guys. Blessing sa pagbili natin ng motor. Nung dito na kami sa San Juan, La Union, napagdesisyonan ko na magpalit kami ni Tito para ma-experience niya rin ng long drive itong si Trico, itong ZX25R natin. Kaya dito tinuturuan ko siya kung paano yung quick shift at yung auto blip.
Inantay ako saglit ni Tito dito para sabihan ako na una na siya para hindi na raw abutan ng ulan. Nung ako kasi yung nag-drive pa uwi from Rosario La Union to San Fernando, naulanan ako. Pero pagkarating namin dito sa may San Juan, walang ulan dito.
Yan guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Nagabihan na tayo. Yan na siya. Sumama guys sa atin yung zx25r. Yan.
Hanggang dito na lang guys yung ating vlog. Salamat sa panonood. Kung nakarating kayo dito guys, pa-like, comment, and subscribe sa ating video. Pa-share na rin para po mas dumami pa tayo sa ating channel. God bless sa ating lahat guys. Peace. Keep safe always. Bye bye.